Bakit kailangan si Sabrina pa? Eh, hindi ko lang matanggap na parang nasa bingit ng bangin yung nag-iisang pag-asa ko. Hindi ako papayag na mahulog na lang yun at mawala. May alam si Sabrina, Kurt. May gusto siyang sabihin tungkol kay Attorney Alon. Pero kailan pa siya magigising para sabihin sa akin yun? Kurt, kailangan ko ng sagot. Hindi pwedeng hanggang dito na lang. Ang dami ko pang tanong.
Kung mapapatunayan sinadya itong nangyari sa kanya, napaka-heartless naman ang gumawa nito. Sana magising na si Sabrina.
Sana nga. Tsaka syempre, nakaka-worry din dahil kilala natin siya eh. Lord, alam mong may kailangan ako sa kanya. Pero higit pa po doon, sana gumaling na siya kahit para sa sarili niya. Mas mahalaga pa rin po na mabuhay siya. Gusto ko pong malampasan niya to.